What's up, what's up? Keep it up! Ito ay para doon sa mga senior citizen na sa kanilang mga trabaho. Yung mga inugatan na sa kumpanya, yung talagang halos 5 years or halos umabot na ng 10 years sa company nila. So ito ay para sa inyo. Well, kung may mga bagong darating, bagong salta, new fights, trainees, sa inyong store, sa inyong company, ito itrato nyo ng maayos. Yes, bilang senior, bilang nakakatanda, bilang batikan na sa kumpanya, yung mga bagong salta, itrato nyo ng maayos. You know why? Did you still remember noong bago din kayong salta? Wala kayong kalam-alam, zero knowledge din kayo, di ba? Ngayon, kung hindi kayo tinrato ng maayos ng mga senior, kung hindi kayo tinrato ng maayos ng mga mas nakakatanda, for sure hindi rin kayo magtatagal sa company. Okay? Yung mga bagong salta, yung mga new fights, yung mga bagong entry sa mga company ninyo or sa mga store ninyo or sa anumang larangan ninyo, kailangan nyo ng gabay, kailangan nyo ng guidance, kailangan nyo ng motivation sa inyo. Huwag niyong bigyan ng negatibong feedback sa company or sa tindahan or anuman. Kasi bilang senior, nandyan, tumagal nga kayo, di ba? Tumagal kayo, ibig sabihin okay yung company ninyo. Unless nagtitiis na lang kayo, di ba? Unless wala na kayong choice. Pero ibig ko lang sabihin, bilang senior, dapat kayo ang gumabay, kayo ang magiging pundasyon, kayo ang dapat maging haligi sa mga bagong hired, di ba? Bagong salta sa inyong kumpanya. Kasi dati naalala ko nung bago din ako, as in zero knowledge din, di ba? Zero knowledge, walang alam, nagkakamali, nagkakamali at nagkakamali. So dapat ganun din. Please doon sa mga inugatan na sa kumpanya, wag na wag kayong magsawa na i-train, i-guide, i-motivate yung mga bagong salta. Kasi nga guys ha, for sure pagdating ng panahon, magiging utang na loob sa inyo ng mga trainees yan eh. Magiging parang yun nga, utang na loob, di ba? Kasi nga, yung senior nila okay, yung senior nila mabait, yung senior nila taos-pusong tumutulong. Kasi pag once hindi kayo taos-pusong tumutulong, hindi kayo taos-pusong mag-train sa mga bago, at hindi nyo tinrato ng maayos yung mga bago, for sure hindi magtatagal yan. Tandaan nyo, hindi magiging sa inyo ang kumpanya. Di ba? Huwag kayong matakot na may baka ito ay pumalit sa inyo pagdating ng panahon. Well, ganun talaga ang buhay. Talagang may papalit at may papalit sa atin. Hindi naman pwedeng habang buhay is kahit ugod-ugod na kayo, nandyan pa rin kayo, di ba? So ngayon, kung mahal niyo yung kumpanya nyo na 5 years na kayo dyan, 10 years na kayo dyan, please train the new fights or train the trainee properly with heart. Galing sa puso at taos puso. Para sila ay tumagal, para maging isang kagaya nyo rin. Di ba? Normal yung may mga negatibo, so iset aside nyo yun. Dapat positibo lang palagi. Okay, so sana lang sa mga inugatan na sa kumpanya, tratuhin ng maayos yung mga trainee. Kasi nga, nung bago din kayo, kung hindi kayo tinrato ng maayos, for sure, hindi rin kayo tatagal dyan. Okay, so once again, Marion Choy, keep it up.